Sa aking iniirog, mula na nagpaalam ako sa iyo, ikaw lang ang tangi kong iniisip.
Kailangan ko na umalis para sa aking bayan.
Kahit saan mang lugar ako magpunta, lagi mong tatandaan na ikaw lang ang aking iniibig.
Diyos ko, bakit ganito mo inihiwalay ang isang tao? Hindi mo ipinagkait sa kanya ang iyong araw, maging ang iyong langit.
Magandang gabi, mga Ginoo, at magandang gabi, Padre. Aking ikinararangal na ipakilala si Don Crisostomo.
Ibarra! Huminahon ka!
Tama na!
Ay, bumalik ka dito!
Mga mamamatay tao!
Nanay, buksan niyo ang pinto! Buksan niyo ang pinto!
Basilio! Ano nangyari sa'yo? Oh! Crispin! Basilio! Ah!
Bayan ko, binihag ka, nasadlak sa dusa.
Crisostomo, walang araw na hindi ko inisip ang iyong pagbabalik.
Ibon ng may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak.
Nawa'y maipangako mong mahintay ako sa aking pagbabalik, mahal ko.
Bayan pa kayang sakdal dilag, ang di magnasang makaalpas. Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha at dalita. Aking adhika, makita kang sakdal laya.